Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm. Ako po ay Filipino. Ang nanay ko po ay Filipina. Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm. Ako po ay Filipino. Ang nanay ko po ay Filipina. Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm. Ako po ay Filipino. Ang nanay ko po ay Filipina. Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm.
Nung bata pa ako, di ko kilala nanay ko. Nilagay ako sa farm kasi andun aking lucky charm. Tinuruang magnegosyo at dun ako unting natuto. Ngayon'y malaki na ako, ang aking pera ay lumubo. Oh, ako po ay simpleng tao na merong negosyo. Marami pera ko, di dahil espiya ko ng Chino.
Ako po ay Filipino. Ang nanay ko po ay Filipina. Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm.
Noong bata pa ako, di ako pinag-aral ng tatay ko. Sa aming farm ako nag-schooling, tutorial lang ni Ma'am Robilin. Kahit di na college graduate, basta marunong mag-calculate. Oh, ako po ay may negosyo, hindi espiya ng Chino.
Ako po ay Filipino. Ang nanay ko po ay Filipina. Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm. Ako po ay Filipino.
Ay Filipino.
Ang nanay ko po ay Filipina.
Ay Filipina.
Ako po ay isang Pinoy.
Pinoy.
Lumaki po ako sa farm.
Ako po ay Filipino. Ang nanay ko'y Filipina. Ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa farm.